Pumunta ka ba sa Central mismo?
Pumunta ako. Palagi ako dyan eh. Handog ako eh. Alam mo, handog.
Mm-mm.
Pwede makapasok special yun.
Special.
Ngayon, pagpunta ko dyan, si si Ka Santiago, Ka Benjamin Santiago, sabi, hindi pwede makaharap si Ka Henry kasi maraming bisita.
Benjamin Santiago.
Bumalik ka na lang bukas. Kaya bumalik ako bukas. Nakikiusap ako. Malapit na nga mamatay ang, ang kapatid ko kasi may kanser.
Kapatid mo.
Gusto lang niya makikiusap, makiki, ano niya, makita lang. Kasi ay parang ay gi-idolize niya masyado si Ka Henry.
Um, sugo ng Diyos.
Kasi papuntang saan na siya kung mamatay siya. Eh ngayon, namatay eh.
Oh.
Paano yan?
Hindi pinansin. Bawalan kayo.
It's uh, bawal kami. Kasi hindi kami parang ditong kalib itong mundong ito.
So, bawal din kayo mag-asawa nung una.
Uh, medyo man, hindi namin binabawal na. Yun lang sa amin yung, para sa akin, wala kaming panahon sa mga, yung bang mga oh, worldly movement in this world, pakikisama pag sa iba.
Mga worldly
Kasi sabi nila, nasa kanila lang ang kuwan. At wala naman akong masabing masama dun sa mga movement nila o mga kasamahan ko.
kasamahan mo.
Ang gusto ko lang makita yung pakikisama lang ba sa kasakaling may mga mga kaibigan ko, magkapatid ko na kasama ko dyan, ibig sabihin, para bang mga classmate ko, at saka kung kan may mga problema sila, gusto ko ma- makashare ako ng mga tulong din.
Hmm.
At saka lalong-lalo na sa mga kaibigan ko na kasama ko diyan na hanggang ngayon nasa piling pa rin sila.
So isang handog ka, bro.
Oh, handog ako. Yung mga kapatid ko, choir, yung mama ko, Jaconisa. Kaya para sa akin, kumpleto na sana. Pero diyan lang sa mga, yung mga doktrina ang hindi na makain sa akin, brother. Dahil
So isa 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 ka bang matatag na membro uh, sa Iglesia Katoliko?
sa iglesia? Oo, oh, matatag ako. Kaya nga, nasa ano ko eh, nasa sa manggagawa ako. Kasama ko yung mga ministro. Punta kami sa mga bundok, balubundukin doon, magsamba, kasama ko sa mga aksyon. Kasi bata pa ko noon, uh, kadiwa sa mga aksyon. Kuan.
Ano yung kadiwa?
Ang, yung sa, uh, youth, youth movement sa kanila.
Yung Kadiwa, Vice President sa kabataan sa Puro.
Ewan ko kung hanggang ngayon napa ba.
Hmm. Brother Manny, yung ano, yung uh, buong pamilya mo ay membro.
Pero, ang buong pamilya ko kasapi rin sa buong Iglesia ni Cristo sa Pilipinas.
Ikaw ay lumipat sa Simbahang Katoliko, ikaw lang ba? Or meron kang
Ako mag-isa, Brad. Ako lang mag-isa. Kasi ito'y masabi ko sa mga kaibigan ko dyan, lalo na sa ministro. Nung pumasok ako sa kolehiyo San Jose Recoletos, Nung pumasok ko, tinawag ako sa yung ministro na, bakit pumasok ka diyan? Hindi mo ba alam na masama yun?
Hmm.
Bakit? Anong kasamaan? Pumasok ka sa hindi mo kalinya?
And
Yung ministro na yun, parang ngayon, ewan ko, patay na ba o hindi? Bakit ganyan? Bakit ganyan? No?
mag-isip.
Pag-isip, pumasok ka sa hindi mo sa iyo, parang bang, kaya nga yung mga magulang ko, sinabihan rin niya, kasi yung yung paaralan na yun sa demonyo raw, aywan ko, ganun, kaya na-inspire ko.
Dahil Iglesia Katolika. Iglesia Katolika may-ari.
Hmm, hindi ko. Ganun ang ibig sabihin.
Mga pare.
Ganun ba ang pagtrata mo sa isang taong gustong magtagumpay sa sarili niya? Gusto, gusto sana ako mag-abogado noon.
Hmm, attorney ka na nga ngayon sana.
Pero, oo. Pero dahil sa kanya, giguba, winasak niya ang, ang ko, yung gusto, ambisyon ko.
Ambisyon.
Dahil lang sa ganun, marami naman ko ng mga paaralan, bakit hindi ka pumunta, bakit hindi, at saka sumbong ko, marami sumbong, ganun lang.
Ah,
Kaya, para sa akin, at saka yung araw-araw sa pagsimba namin, at saka magklase kami, walang iba, puro mga pandaot, yung paglalait ng kapwa, wala. Yung
Walang pagmamahal?
walang pagmamahal ang nakita ko.
So, anong, anong, anong,
Kahit ngayon, kahit makinig ka sa radyo, ito'y hinahamon ko sila, yung mga nakikinig, walang, walang peace.
hmm,
Palaging nak, naki, ano, nakisawsaw sa mga hindi sa kanila.
nakikisawsaw,
Ipag-away.
Hmm.
nakikipag,
They're going to make a struggle or the uh, ganang trouble.
Mm, attack the Catholic Church.
Hmm.
They are attacking all.
Hmm. Then, oh, number one yun. Bakit ganyan? Kaya ako, maliit pa ako, Brad. Kasama ko yung mama ko. Nagtatanong ako, Mama, kasi may simbahan kami maliit dyan sa may, sa may Cebu, dyan sa may, pagkatapos uh, malapit sa yung, yung sapa bitaw, Brad.
hmm,
No?
So, yung
Sa, sa river, baho-baho, ikon, ma, paano na to?
uh, river.
Paano na to? Paano pagsamba natin? Ang baho. Huwag lang do. Walang lang. Kasi temporary lang to. Baka sa sunod bigyan na tayo ng Panginoon. At tiis lang ang yung base, yung, yung sa nanay ko sabi niya, sa susunod, maganda na. Hinantay ko yung pagkakataon na lang, pero hindi naman oo nangyari.
nangyari.
Kaya, ito kaya ang sinasabi ng Panginoon na pag hindi, paano kayo makapaniwala, hindi naman kayo tumutupad sa sinabi ko.
Paano na kung hindi totoong simbahan?
Ganun. Yun lang ang pinakasimple. Marami naman akong nagpakinggan kahit dyan lang sa mga radyo. Puro atake, puro yun lang, oh, ha?
Hmm, lagi nilang inaatake ang simbahan Katoliko.
Hmm. Yun na lang, oh, simbahan Katoliko at saka, kaya napilitan ko, ang mga kasamahan ko na hin-, mag-ano sila, magsusi, mag, ano sila,
Sorry.
Mm, susuriin nila.
magsuri sila sa katotohanan. Hindi kung kayo magkaibigan, magkumpare, ayun na lang, kahit ako hindi sa ganun. Mahal ko ang kaluluwa ko. Pero hindi ko sana kahit magkaibigan kami. Yung nangyari sa Cebu, kitang-kita ko ang kasamahan ko. Kasi hindi mo sila nabigyan. Walang, para bagang mga tulong ba? Galing ka mga ganun sa pamamahala. At uh, awa ko sa kanila. Awa ko, ulitawan ko, may, may trabaho naman ko. Yung kahit naman pumunta ako sa Cebu, eh, sakit ang nakita ko mga kaibigan ko mga suod na kasama diyan sa mga ganun.
Pero Brother Manny, hindi ka ba tiniwalag sa kasamahang Iglesia ni Cristo?
Ang ay, alam mo, brother, yung pagpunta mo sa simbahan, pag pumunta ka na sa isang lugar, halimbawa sa Cebu, Leyte, ipadala yung ano mo, yung, yung membership mo.
Membership form
Oo, sabihan ka na. Automatically, pagpunta mo doon, i-surrender mo agad ito.
sa Bohol.
Dahil tatanggapin ka para mag-regular ka.
Hmm.
Ibig sabihin, oh, lumipat ka sa Bohol, membro ka na rin dito sa Bohol.
Dahil lumipat ka sa Bohol. So, pinadala yung membership.
Bantay ka, oo.
So yun po ang patunay na hindi ka tiwalag.
Hmm, yan. Pero hindi ko binigay sa kanila dahil sa, ang totoo lang, hindi ko gusto ang tripping nila.
Nag-decide ka na. Oh.
Kahit na maraming, marami akong mga ibang mga relihiyon, kahit pero ako naniniwala na kamali rin sila.
Nung nalaman ng mga ministro bro na bumalik, uh, lumipat ka sa Iglesia Katolika, ano ba ang ang kanilang ginagawa na paraan para ma meron bang
Ayaw ko, pero ibig isi, isabi ko lang sa iyo, Brad, yung mga ministro at saka yung akong nanay ko, magkasama yun.
hmm.
Yung nanay ko, ang isang diakonisa, yun ang nasa palaging naga, nalagay sa itaas kasi siya ang nagtutulong sa mga ministro para mag, magiging ministro.
Hmm. So malaki malaki yung ano,
Oh, iutos niya, marami. Ibig sabihin, tulong niya.
malaki yung ano,
Marami ang iba nagiging, kung sa baga sa Katoliko, nagiging obispo.
hmm.
Ganyan, ang promotion ba? Kaya yung nanay ko, malakas, oo.
Impluwensya, impluwensya sa
Oo, malakas ang impluwensya niya. Pero noong, noong nagkasala yung, ano ko, yung, aywan mo, yung kapatid ko, dahil sa, alam mo naman, singer man kami, magandang tinig namin.
sample po, sample.
Oo.
Mm.
Kayang tanggapin.
Oo.
Mm.
Kaya, Yan ang nangyari.
Okay, okay.
Itiniwalag yung kapatid ko dahil sa singer. Iba naman yung singer noong panahon namin kaysa ngayon, yung singer, mayroon naman pasayaw-sayaw, pakindat-kindat, ganyan.
Hmm.
Tiniwalag nila. Kasi hindi yan para sa, para pang, puro Panginoon na lang tayo dito eh.
Panginoon. Worthy yan.
Parte yan eh.
Hmm.
Para lumabas ang pera.
May may nagtanong dito, Brother Man Manny, si Angelo Alcazarin, sabi niya, saang lokal ka daw galing?
Sige, sige. Uh, General Maxilom, Cebu, Sentro.
Yeah.
Sentro talaga.
Hmm.
Hindi
Sentro talaga.
Oh.
basta-basta na lokal.
Sino ang ang head minister doon?
Kasama ko rin.
Sino si?
At nagiging Benjamin de los Reyes.
Yan. Ipa, paki-search mo Angelo Alcazarin.
Ah, hindi, hindi. Oh, Magtulis pala.
Magtulis.
Hmm.
Benjamin Magtulis.
Hindi, hindi. Joaquin.
Joaquin Magtulis.
Oh, pero patay na yun.
Ah, patay na si ano.
Sino yung si Benjamin?
Mm.
Ah, si Benjamin Magtulis.
Nakasunod, nakasunod na.
Nakasunod.
Oh.
Pero wala na.
So, ang ang kung kapanahonan mo, sino yung ano head, head minister doon?
Si, ano, si uh, Benjamin.
Benjamin yun. So,
Benjamin.
Magtulis.
Hindi, yung isa. Benjamin. Okay yan? At saka yung Magtulis, yun naman, andun naman ako.
ah,
Hindi pa ako naglipat dito sa buo.
ah, so,
Pero mal malaki pagpanahon, Brad. Ako lang, ano na po sa kanila ba?
nineteen sixty-eight, nineteen sixty-seven.
Para sa akin, Brad, ito ang nangyari, ang totoo nangyari sa buhay ko. Yung kapatid ko sa Manila at saka dito, mayroon mga pangyayari hindi na medyo nasakitan ako kasi yung kapatid kong Japonesa sa Maynila na binigyan ng ilang araw ng doktor dahil sa may cancer.
mm,
Ano yun? Japonesa yun, ha? Marami yung nagawa sa loob ng iglesia.
mm,
Ha? Gusto lang niya bago siya mamatay, gusto lang niya makausap si Kairanyo Manalo.
mm, bago na.
Ako ang pumasok at nakikiusap sa kanila. Si Benjamin Santiago, yung right hand niya, yung ano ko, buhay pa ba yun?
Oo.
Ayaw na ayaw eh.
Mm.
Busy. Hindi naman busy. Huwag naman sa administrasyon, ganito, ganyan. Pero nag, bakit naman? Sayang. Pero ito lang masabi ko sa inyo, Brad. Nakikiusap lang yung mal- malapit na mamatay. Ganun ba kayo? Ano? Para ba kayong ano? Namatay agad yung kapatid ko.
Hmm.
Hmm.
Pero ang isa sa mga tanong dito, ah, ano, oh, oh,
Uh, ito yung uh, medyo na na-hurt ako ba? Yung kapatid ko, dalawa yun, patay rin.
mm,
In the service of that church, hindi naghingi ng pera.
mm,
Anyway, yung kapatid ko naman sa yung nasa hospital doon sa tong clinic, katong clinic diyan, Medyo pumunta sila doon ng mga ministro. Ako mismo, kaya dahil nandun ako, naghingi ng tulong, ako mismo nag, naghanapan sila, nagtinulungan ko sila. Hindi lang ministro, kahit sila si sila si um, si D.
Mm.
Ano naman, di ba? Hindi mo suroy dito.
Na solicitation.
Muhatag ko, tabangan ako. Tabangan kay dahil sa yung may-ari sa piling, angkil mo natin.
Mm.
Yung natuhong, yung natuhong sa kilalang kilala dito yan kasi yung sa mga Perez, yung asawa ni Engineer Perez, patay na rin na dito sa Basak yan, sa Basak.
Mm.
Ano yan, ang asawa niya at saka ako, pinsan.
Pinsan. Yung, yung sinasabi mong Perez, Iglesia ni Cristo yun.
Pinsan ko. Parents ko?
Perez, Perez.
Hindi, yung, yung, yung si Perez, sinasabi mo na ay Katoliko yun.
Ah, Katoliko. Katoliko dito yan.
Oo.
Katoliko, Katoliko. Alam nila yun. Pero sa amin, ako sinabihan ko si Mama, Ma, bakit ganito tayo ka-igpit? Ha? Bakit ganito? Hindi ang ako talaga kung ikaw ay Kristiyano, hindi maligtas, hindi ka makaligtas sa mga pag, pag-usig, ganun.
Oo.
Dahil sa sinabi ng Panginoon sa sanlibutan, may kahirapan kayo, usigin kayo, ganyan.
Oo. Oo.
Hindi naman ko, pero hindi naman ganito naman ka problema natin pagkatapos may na-involve dyan nga maano, hindi man matabang.
Mm.
Pero kung buhay ka pa, tabangan ka dahil sa iyong serbisyo, ganun.
Mm.
Yung, hindi naman nasa Panginoon pa naman.
Mm.
Diba? Hindi ko gusto ng ganyan, Brad. Ako, simple lang ko. Kahit ganito kami. May mga angkin man ako na nasa Cebu. May anak, at ma, yung kapatid ko, namatay rin iglesia. Sa unang asawa, may anak siyang pare.
Mm.
Hindi ko lang naalaman, pero buhay pa nasa Cebu raw.
Bro, na sino ba ang uh, nagkaabot ba kayo ni Brother ano, Romel Parba?
Mga, um,
Yung kadibate natin?
oh, magabot kami.
Kaabot kayo?
Pero, tingin siya sa akin, lalo na yung isa, ikaw ba, hmm, sa iglesia?
Sa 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 inyong ano, sa sa iglesia sa loob, sa loob ng iglesia.
Ah, sa iglesia, wala. Wala, wala na yung kabot.
Hmm.
Alam mo, iba naman, nag-eskwela bang kung college yan sa University of Visayas?
Hmm.
Nag-eskwela man ako noon.
So hindi na sa San Jose Recoletos.
Hindi, kasi ayaw nila eh. Ayaw nila. Sabi niya, huwag kang mag-aral dyan kasi hindi para sa iyo yan.
Maraming eskwelahan. Diyan, diyan ka sa private school. Ay, tayo mo. Lami mo ito kay libre.
Hmm.
Mm, scholarship
Alam mo.
Oh.
program.
Hmm.
Ah, okay sana kung ano, kung, kung sila yung sila yung gumasto.
Sekarang kasi ang doktor to, may kapatid yun siyang pare. Ang pare niya, isa sa
Oh.
Mm.
uh, incorporated niya sa, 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 sa
Oh.
Mm.
ganyan ang pare.
Meron kang ano, relative na pare din.
Oo, oh, sa, yung, yung uncle ko pare, may kapatid rin siyang uh, ang uncle kong doktor, may kapatid siyang pare.
Kaya pala, malakas ka. Mm.
Pero sinabi ng uncle ko, puntahan mo siya, ibigay mong sulat at saka wala kasing kahit isang kusing hindi ko bigay. Sinabi ko dito, eskwela ka, pagkatapos ng commerce, diretso ka sa um, abogasiya.
Mm.
Pero, ba- Brother Manny, uh, ikaw, ikaw ay pinagbawalan nila na pumasok sa San Jose Recoletos.
Oh, sige. Tanong ba? Correct. Oh.
Pero yung si Felix Manalo, nag-aaral sa ano, Santo Tomas.
Oo. Oo, oo.
Eh, bakit ano, ano,
Nung nagpunta ako, Brad, sa, sa Central, palagi ko doon, nakita ko yung autobiography ni Kairanyo.
Ano yun? Ano yun?
Yes, oh,
Auto?
Autobiography.
autobiography niya,
Oh.
Kasaysayan niya.
pumasok ka doon, kahit yung medyas niya, pinakita ko ng mga, ano,
ni, yung ano, uh,
Ay, yung mga medyo niya.
mga grado niya sa mga kuhan, yung mga gusto niya, doon yung mga paborito niya, ganun.
Oh. Aba, may autobiography talaga?
Oo na.
sino,
Buhay pa siya noon, ha?
Oh.
Binigyan. Doon na doon ang mga grado niya sa kolehiyo.
Oh, puti-puti yung mga marka sa kolehiyo.
Oo, markan.
Right.
Na, naka, ayaw ko na, ngayon lang, ha?
Oh.
Nung buhay pa siya, nakita ko, nag-aaral para pala diya sa Santo Tomas. <laughs> Pinabawalan kami pagkatapos no, ano, diyan na mga kaibigan.
Ah.
di, diyan sila, maling-mali pala yung mga pangangaral nila.
Talagang totoo ito. Yan ba ang pangangaral niya?
Oh.
Ikaw ay sugo ng Diyos at kami ang magdadala ng tatak. Tatak ng
Yung mga kaanib,
Tata, pero, pero nag-aaral sa Santo
klase.
pinagbawalan.
Tomas.
Oh.
Pero sila mismo, <laughs> nag-aaral doon.
Ay, hindi alam ni ano yan. Hindi alam ni Angelo Alcasarin yan. Tanong ni Angelo Alcasarin, kailan ka daw naging manggagawa?
nineteen sixty, bakit, uh, ano, i-ano ko ninyo?
Hindi, hindi.
Research, research.
Oh, tinatay ko na.
Ah, i-search mo, nineteen sixty-seven sixty-eight, manggagawa.
Oh. Hmm, yan. Yan. Nasagot na tanong mo, Angelo Alcasarin, ha?
Hmm. Sige, yung iba naman diyan.
Okay.
Hindi ako mag, gusto ko lang direct. So, ang gusto ko lang, pasalamat kayo, lumabas ko dito para ma-prove ninyo na nagkamali ang inyong grupo. Si Kristo ang tunay na Diyos, tunay na
Amen.
Oh, amen, amen.
tao. Yun.
Yan, kumbinsido ng si Brother Olmedo na si Kristo pala ay tunay na Diyos.
Oo.
Mm.
Pero matagal na panahon
Oo.
Sa matagal na panahon na
na,
Sa matagal na panahon.
dito rin ako nagdepensa.
bro,
Kami, nung kami sa kagrupuhan, yung pupunta kami sa Freedom Park, yung lahat ng C P M, oh, niliit ang tao, bata pa.
oo. Encounter mo si Brother Sok.
Oh, si Brother So, hadlo ko nung samahan ko kay ko eh. Laki tao yan eh.
Natatakot sila.
Pero, oh, pero, so pa yun.
Brother Sok, nung araw na yon. Matsong-matso pa yon.
Pero, yung mga mga auntie ko na nasa iba, hindi si Iglesia sa Pentecostal.
Mm.
Marami ng pira yung nadala sa ano,
Mm.
Mm.
Amerika. Ewan ko yung punta mo, sabihin mo.
Pero may isang tanong dito. Ah, uh, bakit daw, hindi ko lang sabihin yung pangalan na, bakit daw laging mainit ang ulo ng I N C sa Katoliko?
Aywan mo si, ano, ito lang masabi ko sa inyo. Talagang ayaw ninyo. Talagang ayaw ninyo na si Kristo ay magiging Diyos. At hindi, kahit si, si ano, hindi kilala.
Bro, yung tanong niya, bro, yung tanong niya, bakit daw mainit ang ulo ng mga I N C sa Katoliko?
Hmm. English. Ayawan ko, Brad. Hindi ko masabi nung kasi sa doktrina at saka,
Posible sa doktrina dahil everyday, brother, puro negative eh.
oh, opposite talaga. Pero sila ang mag... Ay, alam mo ba, Brad, yung mga Trinity? Yun, palagi sila.
Mm.
Oh, ito, mga kaibigan, yung mga kaibigan ko yung ministro. Yung nakita ko sa T V at saka tatlo sila, may video pa yung wala, hindi mo mababasa sa Biblia ang Trinity.
Mm.
Pagkatapos nung nag-aral ko dyan mga ministro, at saka binabautismuhan ako, Mane, binabautismuhan kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak at Espiritu.
Mm. Nagsalita sila.
Ganyan sila eh.
Mm.
Ilang taon, uh, ilang taon ka nun?
Yung lahat ng iglesia, tanungin mo, di ba sa pag, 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 alam ko.
Baka binago na nila ngayon.
Kaya,
Totoo ba, uh, Alcasarin, na sa iglesia kapag nagbautismo ay babautismohan sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo?
hindi.
Pakisagot po sa comment section.
Yes, ito.
Pero sa, sa kanya, araw niya,
Pero,
Pero may tanong si, oh, may tanong,
nakatanggap siya.
sa pag, sa panahon sa pagsimba, isulti yan.
Mm.
totoo ba daw na ang uh, ang manggagawa hindi pwede maging ministro?
Oo, mag-promote.
Ang manggagawa hindi pwede maging ministro?
Ma-promote. Two.
Mag-promote.
Oh, pag na-promote.
Magiging ministro.
Magiging.
Katulad din ng grade one, magiging grade four, grade six, ganyan.
Oh, ganon.
Hanggang mag-graduate. Ganun na lang.
Sabi kasi may isang uh, Brother Wendel,
May may tanong ako, ah, Father.
Si Brother Pinel.
okay, pasok.
Oh.
Ah, yung mag-aaral sa pagiging ministro, ah, totoo ba bang ah, pinaghigpitan na hindi pwedeng mag-asawa habang nag-aaral?
Kung ikaw ay nag-aaral ng pagka-ministerial, Brad,
Mm-mm.
Misteryo.
ikaw na palagi kang punta doon, one factor, doon ka sa, doon kami sa isang lugar na para kami nag-boarding house. E paano ka magkaasawa niyan?
Pero pinagbawalan talaga.
Pag ikaw paglabas mo, may chika, saan punta?
Oh.
Oh.
Ah, totoo.
Pinagbabawalan pa kayo.
Kaya hindi nga pinagbabawalan, pero in action sa, sa total bawal.
Tatanungin ko saan ka pupunta.
Practice, practice.
Ha?
Tatanungin ko saan ka pupunta. I-record nila, ilalagbook nila saan ka pupunta.
Minsan nga, mga Sabado, Domingo, kasi usahan minsan, namamanglaw din ako sa mga nanay ko.
Mm-mm.
So, saka, saka hingi sana tayo ng allowance gamay kasi walang pera doon. Ito na masabi ko, pinagpiktan kami.
Pinahigpitan sila, bro. Pinahigpitan sila.
Hindi ka makalabas kahit ano. Pero sa loob ko, wala akong masabi sa pag, pag-exercise, sa disiplina, saludo kami.
Control. Disiplina.
Kasi wala, wala nang mangyari sa amin. Walang disgrasya.
Hmm.
Sige, tanong naman, brother.
Okay, ah, sunod na tanong, ah,
At saka,
Okay.
dahil ilang mga aklat Katoliko na nasa kamay ko, nabili namin to sa Sentral, no? So, sa panahon mo, ah, nasubukan mo ba na nakabili ng mga aklat Katoliko na ginagamit as reference doon mismo sa Sentral?
Oh. Oh. Oh, Brad. Marami ako. Dahil, mga, kaya nga, kinuha ko, binili ko, at saka, pagpunta ko dito sa Bohol, ibinigay ko sa mga kaibigan kong mga manggagawa rin kasi magkaibigan kami. Gusto ko rin ganyan. Kahit na hindi ko masyado, hindi pa ako Katoliko niyan.
Sinishare mo. Hmm.
Hindi katulad ngayon, nakikitulong ako sa mga kaibigan ko. Binigyan ko sila. At lalo na ngayon, yung the Papal Encyclicals, ito na rin sa atin. Yung in eighteen seventy at Vatican Council, yung sinabi ko kanina, Brad,
Uh,
Gamit mo.
nasa akin na.
Discourses of the Apostles' Creed.
Okay, ayun. Uh, Sige, brother, ibang tanong naman.
So anong anong year sa ministerial na tinuturuan kayo kung paano gamitin yung mga aklat Katoliko na pinagputol-putol ng mga ministro batay din sa ah, guide ng mga aklat ng mga referensya?
Hmm, tinuturuan kayo na putol-putol yun.
Brother, kung ang ibig mo sabihin, tinu- hindi kami tinuruan ng ganyan, brad.
Yung mga aklat Katoliko.
Walang putol-putol sa amin. Libro ang pabili sa amin. Kung sakali mang kinakailangan namin, hindi kami ganyan putol-putol kasi takot kami baka maputol yung ano namin.
<laughs>
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid, ah, follow and subscribe Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.